Okay guys, so nandito ako sa Saint Clair. Ayan, nagkaroon tuloy ako ng ticket. Kasi pinick up ko yung order. Uh, tumawid ako sa kabila, uh, hindi ko na naabutan. Meron na akong ticket. Ayan, so ito yung mahirap. So Biyernes ngayon, ito yung pinakaunang pick up ko sa umaga. So ayan guys, so busy yung daan. So, hintayin muna natin bago tayo tumawid.
I need uh, four whole wheat, four challah buns,
Yeah.
and two bags of like plastic bags.
Pick up ako, Uber Eats. Yung ano, Alisa. Isang malaking order to ah.
Twenty minutes later.
Hindi pa tapos.
Just one blueberry and one pizza bagel.
So, it's a big order guys. eighteen items.
Two very boring minutes later.
Anong oras bukas nyo dito, maaga? Ah, ayos ano? Maaga, mas maaga. Yeah. That's it. Yan ang lahat. Ah, ito na yung ano. Salamat. Thank you. Okay, balik na sa bag. I put this in the bag. Two bags. Look at this. Yeah. Two bags.
Are they hot? Yeah. Dude, you know what?
Okay.
Do six of those and six coffee. No cups.
That's it.
Ethiopian? Yeah, I have a friend who's Eritrean.
Thank you.
So that's why I I see the resemblance.
Okay, welcome. Yeah. Yeah, doon ako sa kabilang kanto nagpa-park guys kasi kailangan safe yung kotse. So medyo bawal doon kasi ibang property yun. Hindi naman ako nagpark sa daan. Eh, maaga pa naman. Uh, walang uh, nagrereklamo. Siguro. So yan, nilalakad ko lang. Exercise din.
Turn right, then drop off.
You. I'm good. Uh, I just delivered before here. That's why I remember. <laughs> uh, Starbucks. This is a big order too. Okay, give me one second. Alisa, right?
Yes.
Okay.
Oh, you got a pin number?
Yeah, sure. Oh, when you're ready.
Oh, okay, okay. Just another one, small one.
Thank you.
Yeah, just get it.
Thank you so much.
Yeah, give him a pin. I, I enter it. Uh,
Zero six zero four
enter pin. So zero six zero four.
six zero. Got it. Thank you. Have a nice day.
Okay, what? You too. Bye.
Bye.
Okay, that's it. Bye. See you then. So that's it, guy. Okay. Ayun guys, so katatapos ko lang ng uh, drop off kanina. Bali isang order pa lang tayo. So ngayon, uh, pasado alas nuwebe na. Yeah, so ito na yung itsura ng mga daan guys. So anyway, nandito tayo ngayon sa may subdivision. Uh, parang uh, malayo sa highway to. Hindi naman masyadong kalayuan. So ganito na after ng two days snow. So yung nililinis kasi yung main road na, tapos nilalagay sa gilid. Pero hindi pa yung natutunaw. Yeah, so ganito. Ito yung park sa ano. Uh, malapit lang ako nakatira dito. Kaya ganito na rin yung itsura ng park. Yeah, so anyway guys, um, kwentuhan muna tayo sa nangyayari itong week. So uh, last Monday kasi, uh, nakadalawang trip lang ako. Then uh, kinita ko mga thirty lang yata. Then Tuesday, ang masaklap pa sa Tuesday, uh, natikitan ako guys. Yeah, so uh, wala eh, talagang wala tayong magagawa sa ganitong trabaho. Talagang kasama na yun sa hanap buhay. Yeah, so uh, yung ticket na yun ay hundred bucks guys. hundred bucks talaga kasi medyo madilim naman yung ano kasi hindi ko makita eh. Eh na magmamadali ako dahil yung restaurant, uh, tatawirin ko lang. Then inabot din ng more than thirty minutes yung order. Maganda sana yung bayad kaya lang nainis na siguro yung customer, kinancel. So lumabas agad ako. Ayun, nakita ko pa yung uh, ano, yung magtitiket pero ayaw ng ano, pag na print out na raw, di na pwede. So okay naman kasi trabaho nila yon, uh, wala tayong magagawa. Eh nagparking ako sa ano, sa talagang bawal. So hundred bucks guys. So kababayad ko lang nung uh, ticket ko last month. May ticket din ako sa malapit sa downtown. So may Bay Street. Yeah. So uh, talagang pag ganitong trabaho eh talagang matitikitan ka kahit anong ingat mo. Yeah, so yung uh, ticket na yun guys ay hundred bucks din. So may pag may ticket ka dito, uh, halimbawa yung parking ticket or kahit anong uh, violation, pwede mong i-dispute na pwede kang uh, malibre or kalahati na lang babayaran mo. So mostly kasi hindi nila pinapayagan eh. So kababayad ko lang last month, yung ticket na yun guys, uh, almost a year na, wala pa akong response eh. Then uh, na-found out ko, pumunta ako sa ministry at tinanong ko bakit wala pa akong ano, uh, email man lang or uh, you know, mail sa bahay. Then ang sabi nila after three months, pino-forward na nila yan. So yun nga, in the, instead of hundred dollars, Nagiging one hundred fifty-three kasi may ano yun guys, may uh, penalty yun, may interest yun. Kaya pag alam mo na kasalanan mo, bayaran mo na. Yeah, dahil uh, magkakaroon ka pa ng interest. Eh, yun nga, binayaran ko na one hundred fifty-three. So ngayon, meron akong one hundred bucks. Eh, babayaran ko na rin yan. So pag may ticket ka kasi dito, within fifteen days, bibigyan ka muna ng palugit. Ha? Pwede mong i-court, pwede mong, uh, ano, so tingnan ko, tingnan natin, kukunin ko yung ticket ko guys. Yan, ito, ito nga yung ticket. Ito, itong yellow na ticket na to guys. Yeah. So sa atin yata, kinukuha yung lisensya, ang alam ko noon eh. Yan, oh, one hundred bucks yan. Yan. So ito yung violation ko. Stand vehicle sign highway during uh, prohibited times days. Yan, yan, oh. So one hundred bucks yan guys. Yeah. So ganon, hindi nila kinukuha yung lisensya, bali ticket lang bibigay sa'yo. Yeah, so pag hindi mo binayaran yan, pag marami ka ng violation, hindi ka na makapag-renew ng lisensya. So kailangan bayaran mo talaga. Yeah, so anyway, uh, yun nga, uh, medyo hindi maganda yung pasok ng taon sa akin ngayon guys. Yeah, so pero kahapon ayos naman yung kinita ko, one hundred, naka one hundred fifty-five dollars naman. So medyo ayos pa dahil meron pa ngayon, bukas, tsaka linggo. Araw-araw naman ako lumalabas. Pero ang uh, Tuesday, Monday, kasi para sa akin, parang pinaka-day off ko yan guys. Um, nagpapahinga ako. Lumalabas lang ako ng mga ilang trips lang. Yeah, then uh, tapos uh, magpahinga ako. Yeah, so ito nga. So ganito talaga ang hanap buhay dito guys. Hindi rin madali. Dahil uh, kasama na to, minsan maaksidente ka pa. Wag naman sana, okay lang yung mga ticket-ticket na ganun. Eh talagang mababayaran lang yun. Yeah. So anyway, uh, lalabas pa ako mamaya. Uh, huminto lang ko dahil uh, ano ngayon, medyo matumal na pag ganitong oras. So maya-maya na naman, uh, magbibisi na naman ng lunch. Then lalabas naman ako sa gabi. Yeah, so anyway guys, update ko lang kayo. Uh, see you my next vlog. Okay? Bye for now.